Kaibigan, huwag kang panghinaan ng loob, ang buhay na ito'y puno ng unos at bagyo. Ngunit ang daan ay magiging maliwanag kung ang Diyos ang susundin mo sa bawat yapak. Sa kanyang salita, naroon ang gabay, ang tamang landas ay kanyang ituturo. Kapag siya ang una, di ka maliligaw, sa hirap man ng daan, laging may liwanag na tanaw. Ang pagsunod sa Diyos ang susi ng tagumpay, pagtitiwala at pananampalataya'y huwag bibitawan. Kung sa Kanya mo iaalay bawat hakbang, pagpapala at kapayapaan ang iyong makakamtan. Kaya't magpatuloy, hawakan ang pananalig, kahit ang daan ay masikip o madilim ang paligid. Sa dulo ng lahat, biyaya'y aanihin, tagumpay na galing sa Diyos ay iyong kakamtin.